Eh, bumabanat, bumabanat. Bumabanat si Erpat, bumabanat si Erpat. Yan. Bumabanat si Bunso, bumabanat si Bunso. Bumabanat si Bunso. Ayan. Ayan. Bumabanat, bumabanat. Oh, wala ka, Bem. Wala ka sinabi, Bem. Oh. <laughs> Ano, Bem? Wala. Putay, singer nyo. Nahirapan na. Nahirapan yung singer nila.
Isipin mo, singer ko nga siya.
Oo. Bira, Bem! Bira, Bem! Bira! Sample mo nga, JC, Bem, Bem, J. Sample mo nga. Sample mo. <laughs> Wala, ubod, ubod. Ah, oh. Wala.
Yung sa'yo mo, kung buraot yun eh.
Pero ito talaga yung singer namin. Ayan, singer namin talaga. Nasa align pa yan, nasa align pa.
Kaya lang maganda kung sinong kaninong boses yun.
Oh. <laughs> Tapos may dancer pa sila, oh. Oh. Eh, oh, bumaba na sila. <laughs> Si Bunso tumitira na. <laughs> Op, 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 oh, talaga naman, ah, talaga, ah. <laughs> Bumigay, bumigay na, bumigay ang puta. Very good. Hindi na nakatiis. Kailangan mo na pala talaga may nanguna eh.